Registration area.
Niloko pa eh.
Saan parehistro?
Ito na lang po, sir. Taga saan po sila, sir?
Decent naman yung dalawang toilet nila magkatabi. Tapos malakas naman ang tubig. Unlimited source of water. Nga lang, dito sa toilet nila, parang dapat no fly zone. Kasi ito yung toilet mo. Tapos, liguan. Tapos sa taas, yun. Kitang-kita ka. No fly zone. Dapat dito sa area na. Yun, dapat dito, no fly zone. Yan, oh. Kitang-kita ka sa taas. So, merong dalawang toilet. Ay, ito, 1 and 2. Overflowing ang water. Tapos nandito yung hugasan. Bali, sa likod lang to ng pinagpitchan ko ng tent. Itong kanilang toilet. Saka yung hugasan ng plato.
Happy birthday!
Ay, hello po! Hello po! Fiesta tayo! Tuloy po kayo sa aming bulwagan. Ang aming panauhing pandangal.
Oy, thank you ah, thank you.
Magandang gabi po.
Si Bert, no? Bert.
Brian, ay si ano po, Herbert.
Ah, Bert ah, si Bert. Tsaka si Mean, si Brian.
Si Ate Nene, si Miracle.
Talagang ano. Sino may birthday?
Si Eugene po.
Hi.
Si Eugene, nanay, namin. Si ano po.
Makiki-intrude.
Meron din po dito kami. Pinagkagawaan.
Ang galing.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Lord, maraming maraming salamat po sa gabing ito at kami po ay muling nagkatipon upang ipagdiwang po namin ang kaarawan ng aming mahal na si Kuya Eugene.
Maligayang bati sa iyong kaarawan. Maligaya, maligaya, maligayang bati.
Maligayang
Bati sa iyong kaarawan. Maligaya, maligaya, maligayang bati.
Happy birthday!
Oh. Yay!
1, 2, 3!
Uy, mamaya nasa CIP na tayo bukas.
Operacja Podkowa. Day 74. We are navigating under the Arctic ice cap by dead reckoning and 5 days from home. After 25,000 nautical miles, the Sevastopol has deliberately approached every navy in the world and remained completely undetected.
Good morning mga fellow campers dito sa Bangkong Kahoy, Dolores, Quezon. Ito yung entrance galing sa registration. Pasok ka dito. Tapos dyan, kaliwa. Malaking area ang car camping ng Bangkong Kahoy. Pero usually sa gilid lang siya nag-pipitch ng tent. Yung gitna, iniiwan siyang ano. Pero kung pwede rin yan dyan, syempre. Gan dito. Medyo challenging lang ng konti itong ano, itong daan nila. Malubak at mabato. Kailangan lang siguro na high clearance kasi may mamalaking bato eh. Yan. Puntahan ko lang sandali yung ano, parang community rito eh. May mga tindahan na pwede kang mag-replenish kunyari na kulangan ka ng mga gamit pangluto, I think. Tindahan.
Ito yung kanilang munting bilihan, munting sari-sari store.
Ano na, bunga na yung ilang puno dun.
Sa gabi meron daw pumupwesto rito ng gwardiya. I think dito siya nagpupwesto sa pwesto na to, sa lugar na to. So, sa likod ng pinagtayuan kong tent, andun ay yung Mount Cristobal. Ayan. Yung Devil's Mountain. Tapos dito sa harapan, which is na yung bungad pa lang ng Mount Banahaw, ang Holy Mountain, Mount Banahaw. Yun, yung grupong natingnan ko ng birthday party kagabi. Mga taga Cavite yung sila Mean at saka yung asawa niya si Bert. Saka yung mga kasamahan niya. Thank you sa pag-invite niyo sa akin kagabi. Daming pagkain. Fiesta talaga. See you next time.
Mga bagong friend campers. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Ano, uwi ka na?
Opo. Ay, nagbibideo lang po ako.
Magbibideo ka? Ah, magdo-drone ka?
Oo, ito sabi po.
Tapos, palo.
Opo, hello po.
Ang galing ah. Hanggang saan? Hanggang saan?
Diyan lang po, paikot-ikot lang po rito.
Ah, okay. Thank you. Thank you. Next time.
Okay, sir. Ingat, sir. Ingat po.
Oo.
Ingat po.
Sige, thank you ah.
Wala po kayo sticker?
Ay, oo. Nga pala.
Pwede po
Kaya nga pala ako napunta rito. Ito pala oh. Ito pala. Thank you ah. Mayan.
Dapat nag-ano muna kayo lunch.
Ah, hati-hati lang pala kami.
Ay.
May lechon paksiw dito.
Okay lang. Baka hindi ako makadrive ng ano eh. Ayoko ng busog na nagda-drive. <laughs> Malayo-layo, Marikina pa eh.
Bye.
Hanggang kailan kayo?
Ngayon lang po.
Ah.
Pero wala, hindi naman kami nagmamadali. So, muna namin.
Sabagay. Oo.
Thank you po.
Ingat po.
Sige, bye. Thank you.
Thank you po.